One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, mamaya na nga magaganap ang Miss Universe Thailand. Are you excited, guys? Ako, sobrang excited ako kasi di ba, grabe yung bakbakan ng team nila Jazzy, Veena, at saka syempre si Miss, ano, si Anntonia. Grabe talaga. Alam mo yon, parang iniisip natin, sino ba talaga ang mananalo sa kanila? Ako, marami ako nababasa from the Philippines, ha. Sinasabi nila, nako, dapat si Veena na ang manalo dito. Yung iba naman sinasabi nila, ay nako, gusto ko si Anntonia ang manalo. Pero marami din nagsasabi na baka Darkhorse nga daw ang manalo dito. Isa na nga dito sa tinitignan nila ng malakas na kandidata, si M U T twenty-seven. Nako, masasabi ko naman na talaga naman yung kandidatang to ay sobrang pasabog. Ginulat tayo nung preliminary competition sa kanyang performance level na naganap nga noong prelim nila, na talaga naman kahit ako, sabi ko, oh my God, pwede na to isalang sa Miss Universe kasi pag nakita mo siya sa personal, sobrang ganda niya. Ang tangkad, ang haba ng bias, tapos yung kanyang styling talagang masasabi ko, winner. Yung alam mo yun, lumilevel siya sa mga frontrunner talaga. Kaya sabi ko, naku mamaya, sure ako na makakarating ito sa M U T twenty-seven dito sa top five ng Miss Universe. At masasabi ko rin na, naku, hindi imposible na siya ang koronahan, ha. Kasi depende na talaga mamaya to eh. Ano to eh, sa ano na lang to magkakatalo, sa Q and A. Kaya lang, ayun nga, medyo parang feeling ko, kung malakas ang kanyang Q and A, eh mananalo to. Pero kung mahina ang kanyang communication skills, at alam naman natin na si Anntonia ay magaling pagdating sa aspetong yan, eh medyo kakabugin to ni Anntonia. So marami naglalaro sa isip natin kasi ayun nga sa mga nagtatanong kung tingin ko daw ba si Anntonia daw ba ang makakapag-uwi ng corona. Malakas yung aking ano, tawag dito, tinatawag na ah, yung kumbaga kutob ko, ang lakas ng kutob ko kay Anntonia na kaya niyang mag-uwi ng corona mamaya sa Miss Universe Thailand. Pero at the same time, nagdadalawang isip ka pa din eh. Kasi si Veena, Alam mo, maraming tagahanga si Veena. Tapos, kung business matter ang pag-uusapan, kasi si Veena kasi, yung asawa niya ay dikit dito kay Khun Ann. So, possible na si Veena pa rin ang mag-uwi ng corona mamaya sa Miss Universe. Yung kumbaga, parang kung iisipin mo, business ano side, nako, papabor ang organization kay Veena. And then, si Veena meron na siyang experience na sumali sa Miss Universe Thailand ng dalawang beses. Ito na yung pangatlong beses. Nung una, second runner-up siya. Tapos yung pangalawa ay first runner-up. And then ngayon, siguro naman title na. So, pwede din eh. Kaya lang kasi nung preliminary competition, medyo nag-alinlangan ako sa kanya. Hindi ko nakita yung, alam mo yun, yung parang hinahanap ko na kalibre ba na pang Miss Universe. Kaya sabi ko, nagdadalawang isip ako kay Veena. To be honest, si Veena kasi, yung level naman niya, nandoon yung energy, attitude, sa stage talaga. Ayun na, makikita mo. Kaya lang kasi, kung i-base mo yung performance level niya from the beginning na sumasali siya sa Miss Universe Thailand, eh parang wala naman nagbago at wala din nag-level up. Yung styling lang talaga yung masasabi mo, ay bongga ang styling niya. Kaya niyang maglatina looks, kaya niyang pabonggahin pa ng more yung kanyang itsura. So doon, magbe-base ka na parang doon talaga nag-level up siya sa styling. Pero yung, yung kalibre, yung kung paano siya gumalaw sa stage, eh nakita ko na rin yun noon, ganun talaga siya gumalaw. Mahahantulad ko siya kay M J Lastimosa kung ano yung galawan sa entablado. Pero, sabi ko nga, kung gagayahin nila yung Philippines na parang paulit-ulit na sumasali yung kandidata, at the end of the story, ipapanalo na nila sa pangatlong pagkakataon, pwedeng manalo si Veena mamaya. But sa kabilang banda, kung i-base mo yung preliminary competition noong ano, nakaraan, talagang masasabi ko natabunan siya ni Anntonia pagdating sa performance at saka ni Jazzy. Kasi si Jazzy naman, talagang masasabi ko, kung bukas na yung Miss Universe, ay nako, day, pwede nang isalang. Iba din yung ipinakita ni Jazzy nung gabing yon. Talagang sabi ko sa'yo, laban na laban si Jazzy. Yung alam mo yon, yung parang hindi siya natatakot kay Veena at saka kay Anntonia. Sabi ko nga, kung si Anntonia nanguna nung preliminary competition, eh si Jazzy wala siyang tiber kung nanguna siya. Kasi ando doon yung pagiging ano, classic talaga niya, the way kung paano siya gumalaw. Grabe. Saka, sabi ko nga sa'yo, kaya niyang tabunan yung dalawang kandidata. So, magkakatalo sila dito sa Q and A. So, mamaya malalaman natin kung magle-level up pa ba tong si Jazzy sa kanyang galawan pagdating dito sa entablado ng Miss Universe Thailand. Oh my God, di ba? Nakakaloka. Pero ang isa pang nakakaloka, si Anntonia Porsild. Kasi sa totoo lang guys, kung coronation night na nila noong gabi ng preliminary competition, Anntonia ang mananalo. Kasi nung lumabas si Anntonia sa swimsuit at saka sa evening gown, sabi ko sa'yo, niyanig talaga yung buong ano, Yung M C C Hall. Talagang sabi ko sa'yo, yung dati, na-remember ko, nanonood ako ng Miss Universe pag tinawag si Catriona Gray. Oh my God, ganun na ganun, as in yumayaging din talaga. Mas maraming sumisigaw, mas maraming napapa-amaze kay Anntonia. At parang feeling ko, mas maraming gustong manalo si Anntonia. At doon, nung preliminary competition, doon ko naramdaman na si Anntonia ay hindi nagpakabog sa eksena. Yung kumbaga parang sinabi niya, no, I am the queen. O, di ba? So, hindi imposible. Ah, ayun lang, nakukulangan lang ako sa facial expression, nakukulangan lang ako doon sa medyo landi konti. So, kulang doon si Anntonia eh, sa mga emote-emote na doon naman siya tinatalo ni Veena. Kasi si Veena kasi more on attitude talaga pagdating sa entablado. Samantalang si Anntonia medyo, alam mo yon, yung straight lang siya eh. But at the same time, mararamdaman mo yung pagiging elegante naman niya kung paano siya gumalaw, kung paano siya ngumiti, kung paano siya tumingin. Kaya lang, ayun nga, nakukulangan lang ako. Medyo matipid talaga siya. Saka nandoon nararamdaman mo pa rin na nag-hold back siya sa sarili niya na, alam mo yun, nandoon yung parang may takot na baka hindi siya manalo, di ba? Kaya sabi ko, kung i-base mo yung performance level niya nung gabi noong preliminary competition, to be honest, siya na yung pwedeng manalo doon. And once na makapasok siya mamaya sa top five, for sure, kakabog to pagdating sa Q and A. Pero ikaw ba, nararamdaman mo ba na hindi siya makakapasok sa top five? Imposible yan. <laughs> Di ba? So, yun. So, ako, matla-, mataas yung fighting spirit ko na nararamdaman ko si Anntonia ang mananalo mamaya sa Miss Universe Thailand. Pwedeng mag-last two standing si Veena at saka si Anntonia kasi alam mo yon, to game para sa eh, more and excitement. Pwedeng mag-second runner-up si Jazzy, tapos mag-last two standing si Veena at saka si Anntonia para alam mo yon, yung laro talagang maano. Pero nasisiguro ko sa top three, kasi di ba madalas tinatawag na nila yung second run, ah, yung fourth runner-up at saka third runner-up, and then mag, magko-close uli sa Q and A ng head-to-head challenge, parang ganon. So parang feeling ko, ang magta-top three talaga dyan, si Jazzy, si Veena, at saka si Anntonia. Walang makakalusot na ibang kandidata. Kung meron man siguro sa top five. Ayun, si number twenty-seven na sinasabi ninyo, parang feeling ko, okay naman siya sa top five talaga. But hindi ko nakikita na makakasingit siya mamaya kala, kala Veena o kay Anntonia o kaya kay Jazzy. Kasi si number twenty-seven, Ang problema naman niya yung communication skills niya. Kasi parang feeling ko, hindi niya kayang tumapat ng todo-todo sa tatlo. Yon, ayun lang yung nakikita ko. Pero, eh kung magaling talaga siya mamaya, eh pwedeng mabago ang lahat, di ba? So, depende yan sa laro ng mga kandidata kung sino talaga yung makikipagbakbakan. And then, ayun, isa din sa mga napapansin ko, pwede din mag last two standing si, si, ano, si Anntonia at saka si Jazzy. Pwede mag last two standing si Veena at saka si, si Jazzy. So, depende. Depende mamaya. Pero parang feeling ko, malakas yung tatlo talaga na alam mo yon, anytime pwede sa kanila mag last two standing. Pwedeng Anntonia, Jazzy, or Veena, or Anntonia, pwedeng Veena or Jazzy, ganon. Kaya lang kasi sabi ko nga sa'yo, magugulat ako kapag hindi nanalo mamaya si Anntonia Porsild dito sa competition. Magugulat ako kapag hindi ibinigay sa kanya yung corona at ipinaburan yung ibang kandidata. So, kung magiging business-wise, I think si Veena ang mananalo. Pero kung magiging wise ang at gusto nilang manalo sa Miss Universe, I think ipadala nila si Jazzy o kaya si Anntonia. Kasi parang feeling ko, kahit sino naman sa kanila, <laughs> papalo naman, di ba? So, yun. So, medyo kabado kasi parang ang hirap, pero malakas pa rin yung kumpiyansa ko na kay Anntonia pa rin ang huling baraha. Na kay Anntonia pa rin yung masasabi kong magmi-Miss Universe Thailand mamaya. So, yun. Hindi ko alam. Basta yun yung nararamdaman ko. Kasi ang hirap sa totoo lang. Tinatry ko naman na i-ano talaga, isipin na lahat. Pero kasi parang, ewan ko, parang hindi ako sigurado. Si Veena, malakas din naman yung chance niya for the crown. Kasi kung iisipin mo, parang ang ganda din ng istorya kung sakasakaling siya na yung mananalo dito. Talagang iiyak talaga si Veena kasi parang sobrang hirap niyang ano eh. Tapos ang ganda talaga ng sinasabi niya, never give up. Ayun talaga yung kanyang inaano eh, never give up sa pangarap mo. And I think pwede talaga sa kanya mapunta din yung corona, di ba? So hindi ko alam, basta nandoon lang ako na maaawa ako kay Anntonia kung hindi siya mananalo dito kasi ang laki nung ginive up niya. Pero nandoon din yung chance na kawawa din naman talaga si ano. So kung si Jazzy naman, ang hirap. Pero siguro mas maganda ibigay na lang to sa Darkhorse, eh, di ba? Para ano, para walang ano, pare-pareho silang talo. But kayo guys, ano ba guys ang nakikita ninyo? Sino ba talaga ang parang masasabi mo na pwedeng manalo mamaya sa Miss Universe? Naniniwala ka ba mapupunta to sa Frontrunner? Naniniwala ka ba na mapupunta to sa Darkhorse? Or tingin mo kanino, kay Veena, Jazzy, at saka kay ano, kay Anntonia ang kukuha ng korona sa Miss Universe Thailand? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. O, di ba? Nakaka-excite, nakakakaba, nakakatakot kasi syempre ang lalakas ng laban nila. Pero masasabi mo naman na talaga namang kaabang-abang. So, for sure nag-aabang din kayo dyan. Nako! Kaya guys, alamin natin yan mamaya. So, anong oras to? So, yon sa mga nagtatanong, nine thirty po sa Philippines. So, yon. So, eight thirty dito sa Thailand. And then, of course, ah, parang feeling ko eight o'clock yata or nine. So, yon. Basta mag-ready na kayo ng mga ganong oras. nine or nine thirty. So, yon. So, are you excited, guys? Kasi ako sobrang excited na ako. Kaya mamaya, sama-sama natin saksihan kung sino nga ba ang mananalong Miss Universe Thailand. But for me, ako, I think is Anntonia. <laughs> So, yon. So, ewan ko, basta bahala na ilalaban ko si Anntonia. Kasi parang feeling ko sa kanya, siya yung may karapatan. <laughs> Charot. So, malalaman natin yan mamaya. So, guys, kung sino sa inyo, i-comment lang ninyo. At syempre, chumika kayo ng bonggang-bongga regarding dito sa Miss Universe Thailand for twenty twenty-three. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.